Babae sa Hong Kong nalunod habang nagsiswimming matapos makaaway ang kanyang boyfriend na isang lifeguard. Isang 22-year-old na babae sa Hong Kong ang natagpuang lumulutang sa dagat 2 araw matapos ipagdiwang ang kanyang kaarawan. Ang babae na si Nicole ay may ambisyon na maging nail beautician. Kasama niyang naninirahan sa Big Wave Bay Village ang kanyang pamilya at mahilig siyang lumangoy. 4 na taon na magkakilala si Nicole at ang kanyang boyfriend na isang lifeguard. Kailan lang ay nagdesisyon silang mag-live-in sa isang bahay sa Shek O. Noong Linggo, inimbita di umano ni Nicole ang ilang mga kaibigan sa Shek O. Nakijoin din ang kanyang boyfriend matapos magtrabaho, pero nag-away sila at umalis si Nicole. Nang hindi umuwi kinagabihan si Nicole ay ipinaalam ng boyfriend ang mga nangyari sa pamilya ng babae at humingi ng tulong sa paghanap sa kanya. Kinabukasan ay hindi pa rin umuwi si Nicole. Hindi inireport ng pamilya ang pagkawala ng babae sa pulis dahil inisip nilang nagtatampo lang ito sa kanyang boyfriend. May mga hikers na nakapansin sa isang katawan na lumulutang sa dagat alas 11 ng umaga kinabukasan at naitawag sa eksena ang lifeguard boyfriend ni Nicole. Nagsagawa ang rescue team ng CPR kay Nicole bago siya dinala sa ospital, pero hindi na siya humihinga at nanigas na ang kanyang katawan. Lumabas din ang dugo mula sa kanyang bibig at siya ay kinumpirmang patay sa ospital. Ayon sa pulis, maaaring lumangoy si Nicole para mailabas ang kanyang galit at sama ng loob, pero magsasagawa pa rin ng autopsy ang mga otoridad para malaman ang official cause of death.